Uy! Ay, sorry, sorry! Hindi kita nakita. Pasensya na lang.
Wala na tuloy akong baon.
Bata! Uy, pasensya na lang na nabangga kita kanina, ah. Pero ito, sa'yo na lang to. Alam ko gutom na gutom ka eh.
May dad tal binuwag ako tatanggap ng pagkain sa strangers.
Ganun ba? Oo, tama naman yun. Pero hindi naman ako stranger dito eh. Security guard ako dito. Sige na, kainin mo yan. Alam kong gutom na gutom ka na.
Hindi kita kilala. Mamaya isusumbong kita sa daddy ko. Dahil sa'yo wala akong baon ngayon. Special bulate! Sige na, Franz! Tikman mo na to. Masarap to. Special uod to. Dali! Kainin mo na ba? Sige na! Kaya mo to! Sarap nito! Sarap nito! Nga nga! Nga nga! Ayaw mo? Bumanga ka!
Hoy, mga bata! Anong ginagawa nyo, ha? Uy, ayos ka lang. Nandito na si Kuya. Hindi ka na babalikan ng mga yon, ha?
Thank you, Kuya.
Susunod, kapag pinagtripan ka, sumbong mo sa akin, ha? Akong bahala sa'yo. Oh, huwag ka na umiyak, ha?
Kuya, sorry na naging bad ako sa'yo kanina. Promise, hindi na kita susumbong sa daddy ko.
Wala yun. Ano ibig sabihin na ito? Bati na tayo.
Opo, friends na tayo.
Friends na tayo, hindi na ako stranger sa'yo, ha? Ah, sige, tara, punta tayo sa kantin. Libre kita. Kahit anong gusto mo. Basta ituro mo, ha? Huwag lang yung masyadong mahal, ha? Tama na yan. Huwag na umiyak. Ha? Yan, tara. Bilisan natin. Gutom ka na ba?
Talaga, talaga po, gutom na gutom na po ako.
<laughs> Tara, bilisan natin. Yung mura lang, ha?